I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Dito na kami, bumabaybay sa bypass ng Tayabas, papuntang Lucban.
Init.
Oo. Ganda, maliwanag siya.
Mas maliwanag doon sa una.
Oo, mas maraming ilaw doon na kabilaan na solar light, yung poste.
Mahal siguro.
Tapos merong mga solar reflectorized light din dito sa gitna ng kalye. Mabilis lang ang biyahe dito, mga seven minutes. Nandun na kami dun sa pinakang labasan.
Pasok na. Tayabas going to Lucban.
Oo. Oo. Meron daw dito mumo. <laughs> May mumo.
Kaya ayoko dumaan.
Eh, nakakatakot daw dito dumaan sa gabi pag nakamotor. Dahil merong umaangkas sa likuran mo.
Diyos ko.
<laughs> Ah, nakakatakot.
Tamo ko, chill-chill lang ako magpatakbo.
Pag solo ka, nakamotor ka, biglang merong nakaangkas sa likod. Babae nakaputi, sabi. Kaya yung iba hindi dumadaan dito pag gabi.
Alam mo, takbo ko, takbo ko nga eh, forty lang.
forty lang yung takbo namin. Ito maliwanag na dito lalo.
Yan.
Dami kasi yung mga ilaw sa kabilaan siya ang street light, solar light.
Yan ang ganda.
Oh, ang ganda oh. Kala mo ay kabilaan ng ilaw.
Hey there, lonely girl. Lonely girl. Don't you know this lonely boy loves you? This lonely boy loves you. Ever since he broke your heart, feels so lost.
Madilim. Oh, inilaw.
It's time.
Ang ganda naman ng driver ko.
<laughs> Joyrides. Joyride kami mag-asawa doon.
Shout out sa lahat ng subscribers ni Bradak Sniper Mix Vlog. Mga bago pa dyan, subscribe na lang. Paiwan na rin po ng bakas para mabalikan ko yung lugar na ito. Ito yung junction. Kung alin yung junction, yun yung dilim. Meron namang solar light, kaya lang ay malabo.
Ako, Okay.
Okay.
Break. Magmemeno.
Ito yung kinakaliwa, papuntang Kalumpang. Itong kanan, papuntang bayan ng Tayabas. Tapos pagpadiretso kami, papunta kami dun sa amin, sa Dapdap. Diretsong Lucban.
Ang dilim dito, dapat dito magkameron. Madilim na.
Alam mo bakit madilim dyan? Kasi yung kanan ay sementeryo, tabi po.
Tapos, ang kasunod ay police station.
Tapos yung kasunod yung police station ng Tayabas P N P.
Hindi ako natatakot dahil nandiyan ang mga police.
Ito yung bagong police station. Dati kasi ay nasa bayan yan.
Dati, dati na-assign dyan ang aming anak. Bagong pasok pa lang siyang police.
Tutoy T I.
Ngayon, nasa kampo siya. At na-postpone ang kanilang schooling sa Bisok.
Yan o. Oh, days.
Kaya, oh, talagang naka-ano, naka-bright ako eh. Hindi ko kasi kita. You cannot see the road. Oh.
Yan, maliwanag. Madilim pa rin. Doon lang sa unahan maraming ilaw eh.
Country road, take me home.
Pero meron mga ginagawa yata, may mga posting nilalagay
Country road,
para malagyan ng street light.
West Virginia,
Yan, meron ulit, meron ulit na intersection.
Mountain Mama. Ba't dito ang maliwanag, no?
Hindi na, hindi na nga yata ito tinapos. Dito lang meron ano.
Ay, meron na siguro, hati-hati siguro sa poste. Kumbaga magkameron lahat. Pero sa bungad, maganda talaga. At dito, di ba nakakatakot? Parang may dadagit sa aswang dito. Check mo, nakalock ang mga windows.
Ito ay tulay, tabi po. Dalawang ahon na lang, lalabas na tayo dun sa pinakang dulo ng bypass na ito. McDonald! Si McDo. Meron palang McDo dito. Ano lang pala yun? Karatula. Si McDo ay nasa Lucban pa. Sa Tayabas,
Ay, wala. Sa Tayabas, wala McDo sa Lucban. Jollibee meron. Oh my God.
ah, Jollibee pa lang nasa Lucban.
Yes.
Ang McDo ay sa Tayabas sa bayan.
Ah, sa Tayabas.
Yan, may lubak dyan. Nandito na kami sa labas ng bypass.
Yeah. Ay, sa mga
Yeah, okay.
Ngayon ang video mo. Yan, meron dito lubak.
Yun, inaano ko nga.
Ayan. Tapos, yung mga lubak dito, tinapalan lang ng ano, graba na may putik. Tapos madadaanan natin yung bilihan ng Yema Cake. Yung Rodillas Yema Cake. Home of delicious cakes and pasalubong. Yan. Ito pa ay balang ano, Barangay Lalo sa Tayabas. Tapos nandito yung church ng I N C. Kalampas ng tulay, panibagong barangay na, Barangay Kamaysa. Sa bungad na bungad yung Graceland. Ito, ito yung entrance ng Graceland Country Club.
Yun, ang pangit ng daan nito pag ginawa nila din eh, parang ano, sama, parang may ano.
Dinugsungan kasi yan. Ito may mga ilaw din, kaya lang mat-, ano, malabo, ano. Oo, marami naman lubak yan. Approaching na tayo sa nawawalang paraiso. Yeah. Lapit na kami sa amin. Doon, kakaliwa tayo sa may signboard na yun.
Dito nga may lubak na rin eh.
Yung minahihi. Si Tony. Ay, si Kuya Mike pala. Si Bami ang duty.
Ah,
<laughs> Galamas. Yung paakyat na kami sa bundok. Yan. Taas pa rin tayo. Paakyat pa. Pagigil na po ang makina. Mga Marites, gabi na. Magsitulog na kayo. <laughs> Bukas pa si Kuya Randy. Lugawan ni Kuya Randy. Bukas pa. Ayun na, isang bundok. Kasi mga bundok ito nung araw eh. Ginawa lang na bahayan. Oh, mga resort na, nandito na yung mga resort. Ito yung Twin Peaks sa kaliwa. Ito naman, parehas bagong gawa yan. Ito naman sa kanan na yung, yung ginagawa pa rin yung Mayara Resort.
may uh,
Tapos doon naman sa dulo sa may amin yung mga Ventipol. Edeline Resort. Tapos yung Tomlin fifty Pool sa dulo. Tapos yun ang ilog. Pinuntahan namin nung nakaraan sa Salok, kung tawagin. Minutes na lang, nasa bahay na tayo. Um, anong oras tayo umalis na sa Barra? nine twenty ano? Galing kasi kaming Barra, namiesta kami. Umalis kami kanina dito ay mga ano na, eleven thirty na yata ano. Dumating tayo dun mga launa, lampas. Yung aso nakaharaw. Oh, hindi pala ako naglagay ng ilaw na Christmas light.
Pero bukas ng ilaw doon.
Bukas ng terrace, ilaw namin sa terrace.
Okay.
Saka yung ating mga solar lights. Yan, dito na po tayo ng kaliwa. Akit na naman ang bundok. One way lang ito. Ang dami-dami pa dito ang sasakyan sa loob. Eh, gubat pa rin. Gubat at mga palayan. Puntang amin. Oh, wala nakaparadang tricycle.
Wala, clear. Tulog na mga tao dito.
Ito na yung La Veranda Resort. Kapitbahay namin resort kay Tita Ivy. Ay, Taylor oh.
Oh!
Si Taylor.
Ay, oh, masagasaan pa eh.
Yay. Thank you, Lord. Nakarating kami ng safe sa amin. Napapasok na kami sa garahe. Uh, salamat po mga ka-sniper sa pagsama sa amin sa aming uh, biyaheng pauwi.
Biyahe pa uwi.
Road trip sa gabi. Para nabukas yung papaya ko ah. Joke lang. Nagsabi sa puno.
Ano ba?
Okay.
Ano, tingnan mo yung